Ay mga langgam, kararating ko lang pala galing ng supermarket. Nagutom ako. Ito yung ulam ko, yung mga tira namin kaninang umaga. Tira ng anak kong ulam. Tsaka, yun, tsaka asawa ko yan. Oh. May pritong isda, isang pirasong hotdog, tsaka okra. Tapos meron din akong daing. Yung daing na to, two days na to eh. Lagay ko lang sa maliit na Tupperware para hindi siya naman maano. Ayan. Oh. Malaki siya kasi na daing. Ano, flying fish na daing. Kain tayo. Nagutom ako. Tapos inaantok din ako sa ano ba, yung init ba na ano. Nakakaantok yung init, ano. Okra ako. Tira din tong... Ako kasi, siyempre kahit sino naman nanay, no? Kung ano natitirang ulam, ano natitirang pagkain, yun ang kakainin para mamayang gabi, pagdating na naman ng mga ama ko, bago na naman yung pagkain, di ba? Magluluto na naman ako. Ang dami pa nga to. Hindi ko pa ito maubos. Ayan o, may isda pa na prito. Isang piraso din. Masarap yung okra. Partneran ko ng daing. Daing to na flying fish. Two days na ba to? Three days. Lunes, Martes, Miyerkules. Three days na. Mm, itong daing. Isang buo lang to. Kailan malaki na kasi siya. Eh, konti lang na ulam sa daing. Ano na yun. Ayos na. Mm. Ang sarap ng daing. Galing to ng Mindoro. Mm. Sobrang init sa labas. Manguha ako mamaya ng talbos sa garden ni tatay. Sarap.
Hotdog. Nasunog. <laughs> Nasunog siya. Kaya naman tayo pag nagluluto. Minsan pag nakita na natin na ilagay na lahat, hmm, gagawin pa yung ibang bagay para masayang kasing oras. Gagawa pa ng ibang. Mapansin mo, ay, may niluluto pala. Sarap ng daing. Ayan o, oh, hindi pa ito maubos. <laughs> Hanggang mamaya pa yan. <laughs> Abot pa yan ng hapunan. Hindi naman siya masisira eh. Okra. Pag nanay ka talaga, no? Pag nasa bahay ka, kung ano lang meron, yun na. Kasi um, ayaw mo na magluto. Abala kasi sa mga ginagawa mo. Kung ano na lang yung nandyan, yun ang kakainin. Okay, ito pang pang isda. Matambaka. Pero mas gusto ko yung daing. Mas masarap ang daing. Kailangan siyempre iwas tayo yung masyadong maalat. Di ba? Sarap. Hmm? Grabe yung init sa labas. Oh. Liwanag na. Grabe yung init. Sarap talaga ng kain ko. Bahaw. Daing. Okra. Hotdog na mas ano pa ako eh. Gusto ko ng daing ng okra.
Hmm. Sana mamaya madami ako makuha ang okra sa garden ni tatay. Gusto ko manguha ng okra sa luyot tsaka talbos. Tapos tanglad pa na. Kailangan ko ng tanglad. Mm. Hmm. Nagkadikit-dikit na yung kanin sa kamay ko. Sarap. Tipid-tipirin natin itong daing na to. Abot pa to hanggang mamayang gabi. <laughs> Madami pa tong kanin, maubos. Mm. Ubos ko na ang bahaw. Tama na. Huwag sumobra. Minsan pag may ulam ka pa, no, ay dagdag ka pa ng kanin kasi wala ka ng kanin, may ulam ka pa. Tapos, pag yung wala ka ng ulam, tapos marami ka pang kanin, dagdag ka naman ng ulam. Kaya hindi mo napapansin na mamalay, hindi mo namamalayan, napadami ka na ng kain. Diba? Kailangan marunong tayo mag-diet-diet. Nakasalita yung magaling mag-diet. Oo, nagbabawas na ako. Pagdating ng gabi, hindi ako nakain ng kanin. Mga ano na, ilang four days na.
Hindi ako nakain ng kanin. Pero nakain ako ng ulam. <laughs> Basta hindi lang ako kakain ng kanin. Kapag gabi pag sabaw ang ulam namin, yung sabaw lang. Mm. Mm. Simot na yung kanin ko, ubos na. Ayaw ko na. Mga langga, thank you for watching. Uh, please subscribe naman ng aking YouTube channel. Salamat, salamat. Bye-bye.